Bakit nga ba natin sinasabi ang tabi-tabi po? Mga kaibigan, noong unang panahon, bago pa man dumating ang mga Espanyol dito sa Pilipinas, ay naging bahagi na ng kulturang Pilipino ang iba't ibang paniniwala tungkol sa mga espiritu at mga elementong hindi nakikita ng ating mga mata, ngunit kasama nating naninirahan dito sa mundo. Halimbawa na lang, kapre, duwende, tikbalang, nuno at iba pang mga espiritu. Naniniwala ang mga sinaunang Pilipino na hindi pwedeng magambala ang mga nilalang na to, kaya naman ginawa nila ang salitang tabi-tabi po na dapat daw nating banggitin kapag tayo ay nasa isang bagong lugar, lalo na kapag yung lugar na yon ay magubat o pinapalibutan ng mga puno. Sa paraan na to ay nagbibigay tayo ng respeto sa kanila, nang sa ganon ay hindi rin nila tayo gambalain. Kung mapapansin nyo, hanggang ngayon ay sinasabi ito ng karamihan sa atin dahil ang paniniwalang to ay naging parte na ng ating kultura.